Them. Show them. Show what you got. Yung lips ko, namaga yung lips ko. Dito may kasalanan nito itong batang to. Umano ba naman siya, tumayo siya dito sa ano, sa kanyang playpen, tapos biglang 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 naumpog sa labi ko. Ah, namaga tuloy yung labi ko. Mukha na itong kinagat ng ano, langgam. Huwag kang tawa-tawa dyan. Mahapdi yung ano. Kasalanan mo to eh. Tingnan mo. Mukhang nagpa-lip, ano na tuloy tayo nito. Lip filler. Namaga na yung labi natin, Bibiana. Ay nako, bastos kong bata. Bye-bye. Say bye-bye to them. Bye-bye. Say good night. <laughs> Say good night. Come on. <laughs> Nagpa-cute ang pasaway na bata. Yo. Say good night to them. Say good night, mga shats. Say bye-bye. Give them flying kiss. Where's the flying kiss? Flying kiss. Look, mommy. Oh, how about you? Come on, flying kiss. <laughs> Flying kiss, come on. Oh, so nagpa-cute. Marunong nagpa-cute pag na may camera. Naramdaman ko. <laughs> Huh? What's that? Huh? Oh, say bye-bye. Say bye-bye to them. Bye. Say bye. <laughs> Say bye-bye, mga shots. Uy, bye-bye na ikaw. Dali na. Sakit talaga ng labi ko. Ayan na, baby. Namaga yung labi ko. Naramdaman ko eh. Tinatawanan mo ako eh. Kasalanan mo to eh.